Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Ama na ipinagdiwang ang birthday ng anak sa isang fast food restaurant, sinorpresa ng staff. Pusang muling nakapiling ang fur parent matapos ang labing tatlong taon, nasawi dahil sa isang sakit. TikToker na si Fhukerat, kinutya sa paggamit ng passport bilang I D sa isang domestic flight. Kapwa TikToker dumipensa. Japan naglunsad ng kauna-unang super solar panel sa mundo, isang libong beses na mas epektibo sa traditional solar panel. Forest schooling sa Denmark, mga estudyante nagkaklase sa ilalim ng mga puno. Google Argentina pinagbabayad ng multa matapos makuha ng nakahubad ang isang lalaki sa kanyang bakuran ng kanilang Street View car. At sa trending showbiz balita, Phil-Am stand-up comedian Jo Koy namarkahan na rin ni Apo Whang-Od. At Cha Eun-woo na Astro nagsimula na sa kanyang mandatory military service. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, na handang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, may mga bagay na kailanman ay hindi matutumbasan ng pera o kahit anong material na bagay. Ito ay ang presensya at pagmamahal na nasaksihan ng mga netizen mula sa isang ama na sinikap na ilabas at ikain ng kanyang anak sa isang sikat na fast food restaurant. Pero ang mumunting selebrasyon ng mag-ama, ginawang espesyal ng mga staff ng restaurant nang sorpresahin nila ng regalo ang bata. Ang nakakaantig na birthday celebration na ito, ihahatid ni Rose Babiera.
Lahat naman ata tayo na dumaan sa pagkabata ay minsan ang hiniling na mag-celebrate ng birthday sa isang restaurant kasama ang mga paboritong mascot habang kumakain ng paborito nating pagkain. Pangarap ito ng bawat bata. Gayunpaman, hindi naman lahat ay may kapasidad na maranasan ito at nananatili na lamang na pangarap sa iba. Pero hindi para sa batang ito na nakaranas hindi man ng magarbong selebrasyon ay patikim ng pangarap na ito. Hindi kasi pinalampas ng ama ng bata ang espesyal na araw ng anak, kaya sa abot ng makakaya nito para ipagdiwang ang kaarawan ng anak. Dinala niya ito sa sikat na fast food restaurant na McDonald's sa San Carlos at doon umorder ng pagkain para sa kanilang dalawa at tahimik na nagdiwang ng birthday nito. Pero hindi dito tumigil ang selebrasyon. Nabanggit kasi ni tatay na kaarawan ng kanyang anak habang umuorder, kaya naman ang mga staff ng restaurant nagpasya na gawing extra special ang araw na iyon para sa mag-ama. Sa viral video na pinost ni Love Love, kita ang mga staff na nagtipon-tipon sa paligid ng lamesa kung saan kumakain ang dalawa. May dala itong mga lobo habang kinakantahan ang bata. Nag-abot din sila ng mga pagkain pangdagdag sa handa ni baby girl at sinuotan pa ito ng party hat na parang nag-celebrate talaga siya ng birthday sa fast food restaurant. Sa video, makikita na napaluha si tatay na sinabayan din ng ilang staff na naging emosyonal sa tagpong iyon. Ayon sa uploader, wala nang ina ang bata at dalawa na lamang ang mag-ama sa buhay. Ang tagpong ito patunay na may mga bagay na kailanman ay hindi matutumbasan ng pera o kahit anong material na bagay, kung saan nangingibabaw pa rin ang presensya at pagmamahal na ipinamalas ni tatay sa kanyang anak. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, isang heartwarming reunion ang nangyari sa isang pusang nawala ng labing tatlong taon at muling nakasama ang kanyang amo sa bansang Wales. Pero kung gaano man kasing tamis ang kanilang pagkikita, ay ganoon na lamang din kapait dahil ilang araw lang din matapos ay nasawi ang pusa dahil sa isang sakit. Ang buong ulat, alamin sa report ni Dustin Bayo.
Isang nawawalang pusa ang muling nahanap ang kanyang amo sa loob ng labing tatlong taon. Ito ay nangyari sa bansang Wales kung saan sa pagbabahagi ng veterinary nurse na si Jade Inel ay nawala taong twenty twelve ang kanyang pusang si Minx na limang taong gulang noon. Dahil sa kalagitnaan ng pag-relocate mula sa Bristol, England patungo Tredegar, Wales, ay kinailangan na nilang umalis nang hindi pa nahanap si Minx. At matapos nga ang higit isang dekada ay managdala sa isang vet clinic sa Pembrokeshire, Wales kay Minx na payat, nanghihina at nagkaroon na rin ito ng pulgas. Ang vet sa clinic ay nagawang makontak si Jade dahil sa microchip sa kanyang katawan at sinabi nitong nahanap na ang kanyang pusa. Bukod sa hindi makapaniwala, ay agad na nagtungo si Jade sa naturang clinic At doon ay muli niya nakasama ang kanyang fur baby. Nagawa niya pa itong maiuwi sa kanilang tahanan at sinubukang ibalik ang sigla katuwang ang kanyang mga katrabaho. Ngunit hindi rin nagtagal ay nasawi rin si Mix dahil sa sakit na cancer. Pero sa kabila ng lahat ng ito ay nagpapasalamat pa rin si Jade na muli silang pinagtagpo at nakasama siya nito sa kanyang huling mga araw kasama ang kanyang pamilya at mga anak. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, kinutya at binatikos ng ilang netizen ng TikToker na si Kier Garcia o mas kilala sa tawag na Fhukerat nang gamitin nito ang kanyang passport bilang I D sa isang domestic flight. Banat ng mga netizen, sa Boracay lang naman pala ang punta, pero bakit kinailangan pang passport ang ipinakita? Ang tugon dyan ng TikToker, tinutukan sa report na ito. Dito sa Pilipinas, malaking dilema ang pagkalap ng valid I D. Para kasi makakuha ng valid I D, kailangan mo ng valid I D. Eh kaya nga gusto mo ng I D para magkaroon ka ng valid I D. Kaya ganun na lang ang gulat ng TikToker na si Kier Garcia o mas kilala sa pangalang Fhukerat nang kutyain ito ng mga netizen dahil sa kanyang video kung saan ginamit ito ang kanyang passport bilang valid I D sa isang domestic flight.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Pambabatikos ng ilang netizen, international yarn? Ang lakas daw ng loob nitong gumamit ng passport, samantalang sa Boracay lang naman daw pala ito lilipad. Pabiro namang pumalag ang TikToker at sinabing birth certificate mula Philippine Statistics Authority na lamang ang dadalhin nito sa susunod na sasakay ito ng eroplano. Wala naman daw mali sa paggamit ng passport dahil valid I D naman ito. Bagay na sinigundahan din ng kapwa nito TikTok user.
I, I do not know where the hate is coming from.
Book now for Jet two Holidays.
So why are people ridiculing them?
Package holidays you can trust. Accidental protected.
Diba? Kasi parang, that's it, that's a valid I D. You know what a valid I D is? It's something you use for different purposes, even if it, you go to a bank. Mag-a-apply ka ng credit card, mag-a-apply ka ng loan, mag-o-open ka ng account, valid I D. Anong pinipresent mo? Passport, um, driver's license. May mali ba doon? Wala naman, di ba? I think it's very ignorant for people to be ridiculing this person for using a passport for local travel.
Maliban sa national I D, nagdadala rin si Kier ng isa pang reserbang valid I D dahil may mga pagkakataon na niya na kapag nag-check out siya sa isang lugar ay doon pa lamang ibabalik ang kanyang I D. Sa isang hiwalay na video, pasimple nitong sinabi na gagamitin muna niya ang kanyang passport para sa domestic travel habang loading pa ang kanyang international travel bucket list.
Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating sunod na istorya, Super Solar Panel. Yan ang game-changing technology na ginawa ngayon ng isang unibersidad sa Japan kung saan naglunsad ito ng first ever titanium-made solar panel sa buong kasaysayan. Ayon sa kanilang pag-aaral, tinatayang isang libong beses daw itong mas epektibo kaysa sa tradisyonal na solar panel sa merkado na gawa sa silicon. Ang big step sa mundo ng clean energy technologies, tutukan sa trending report ni Rovic Manuel.
Naglunsad ng kauna-unahang titanium solar panel sa kasaysayan sa buong mundo ang mga mananaliksik mula sa University of Tokyo, Japan. Sa kanilang pag-aaral, posibleng maging hanggang isang libong beses na mas maging epektibo ito kaysa sa tradisyonal na solar panels na gawa sa silicon. Tinitingnan nila ito bilang game changer pagdating sa mundo ng renewable energy. Likha ang titanium solar panel sa pinagsama-samang titanium dioxide at selenium na may kakayahang mag-absorb ng mas maraming sikat ng araw at i-convert ito sa enerhiya ng mas epektibo. Nakabuo rin ang mga researcher ng bagong pamamaraan gamit ang yttrium, isang rare element na sumasala sa titanium upang ito ay mas maging efficient na magpapadali sa produksyon ng enerhiya ng mas mura ang halaga. Sa ilang dekada, silicon na ang gamit sa mga go-to materials sa solar technology dahil sa ito ay mas mura. Ngunit dahil sa tumataas na demand ng enerhiya sa mundo, nakaisip ang mga mananaliksik ng alternative material na mas malakas kaysa sa nakasanayan. Ilang ulat din ang nagsasabi na mas malakas ang new technology na ito kumpara sa dalawampung nuclear reactors at posibleng maging daan para mawakasan na ang pagdepende natin sa fossil fuel at gawing abot kamay ang clean at renewable energy sa mundo. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, sa Denmark, isang alternatibong paraan ng pag-aaral ang ipinapatupad sa ilang paaralan sa pamamagitan ng tinatawag na forest schooling, kung saan ang mga klase ay sinasagawa sa ilalim ng mga puno at sa gitna ng kalikasan. Sa halip na tradisyonal na silid-aralan, ang kagubatan ang ginagamit bilang natural na learning environment, kung saan itinuturo ang mga asignaturang tulad ng science, math, language at arts. Ang kanilang kakaibang learning setup tutukan sa report ni Mili Borja.
Sa halip na sa tradisyonal na classroom, sa ilalim ng mga puno nagkaklase ang mga estudyante sa isang paaralan sa Denmark bilang bahagi ng isang kakaibang paraan ng pag-aaral na tinatawag na forest schooling. Sa konseptong ito, hinihikayat ang mga mag-aaral na palawakin ang kanilang curiosity sa pamamagitan ng pag-uugnay sa kalikasan at aktibong pagmamasid sa kanilang kapaligiran. Sa ganitong setting, ang kagubatan mismo ang nagsisilbing laboratory at playground. Dito nagkakaroon ng pagkakataon ng mga bata na obserbahan ang paglago ng mga halaman at insekto, sumulat ng mga storya, magpinta sa mga dahon, at pagmasdan ng mga ulap bilang bahagi ng kanilang pagkatuto. Hindi lamang ito para sa art o environmental subjects. Dito rin itinuturo ang mga asignaturang science, math, language at art. Batay sa mga ulat, nakatutulong ang paraang ito sa pagpapaunlad ng creativity, resilience, teamwork, at mental well-being ng mga mag-aaral dahil sa mas malaya at aktibong paraan ng pagkatuto. Sa panahon ng makabagong teknolohiya, magsisilbing paalala ang forest schooling na mahalaga pa rin ang paglapit sa kalikasan bilang bahagi ng holistic education. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, minsan na rin naging goals ng ilan ang makita ang kanilang mga sarili sa Google Maps sa pamamagitan ng pag-aabang sa Google Street View car na umiikot sa mga lansangan para i-update ang kanilang G P S na karaniwang ginagamit sa Waze. Pero imbis na bucket list check para sa lalaking ito mula Argentina, ay kahihiyan ang nakuha. Paano ba naman kasi? Aksidenteng nakuha na ng Street View car ang lalaki habang nakahubad sa kanyang bakuran, dahilan para sampahan ng kaso ang naturang tech company. Ang kinahinatnan ng kasong yan, alamin sa trending report ni James Galange.
Minsan na rin nag-viral sa social media ang mga netizen na inaabangan ng mga Google Street View car na gumagala sa mga lansangan. Ito'y para i-update ng Google ang kanilang satellite G P S na karaniwang ginagamit sa mga Waze o road directions. Kaya naman may ibang todo effort pa dahil parang once in a lifetime ito kung maituturing dahil minsan inaabot pa ng ilang buwan o taon bago muling mag-update ang giant tech company na Google. Ang kaso lang, imbis na maging bucket list ay kahihiyan ang kinahinatnan ng lalaking ito mula Argentina na tumanggi ng pangalanan sa media. Paano ba naman kasi, aksidenteng nakuhanan siya noong twenty seventeen ng Google Street View car sa Argentina na nakahubad sa kanyang bakuran. Kaya naman inulan raw ito ng lait at pinagtatawanan ng kanyang mga kapitbahay at katrabaho. Dahil dito, nagsampa ng kasong lalaki noong twenty nineteen, ngunit agad din binasura ng kanilang korte dahil itinuturing pa noon daw ito na pampublikong lugar o nasa labas ng kanyang bahay, bagay na di raw nila sakop ng Invasion of Privacy Act. Ngunit matapos ang halos anim na taon, kung saan ito lamang Hulyo, ay binawi ng Court of Appeals Argentina ang naturang desisyon at pinapatawan na nito ng multa ang Google na aabot sa twelve thousand five hundred U S dollars o katumbas na mahigit seven hundred fifteen thousand pesos.
Ayon sa C A, hindi raw nila mismo sinunod ng Google ang kanilang Street View policy na automatic i-blur o lalabuan ng mga muka at plaka ng mga sasakyan. Ngunit sa kaso ng lalaki ay kitang-kita ang kanyang hubad na katawan. Wala pa naman umanong pahayag ang Google ukol sa nasabing issue. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa ating trending showbiz balita, proud na shinare ng Filipino-American stand-up comedian na si Jo Koy ang ilang kuhang larawan ng magpatato ito sa legendary mambabatok na si Apo Whang-Od sa Kalinga. At sa mundo naman ng K-pop, South Korean superstar Cha Eun-woo sumabak na sa kanyang military service. Narito ang report ni Showbiz Angel.
Namarkahan na rin ng legendary mambabatok na si Apo Whang-Od ang Filipino-American stand-up comedian na si Jo Koy. Ang signature three-dot tattoo ni Whang-Od makikita sa right arm ng komedyante. Habang all smiles naman ang oldest tattoo artist sa bansa, suot ang Just Being Coy Tour twenty twenty-five hoodie. Biro naman ang ilang netizens kay Jo Koy, naranasan din daw ba nito ang tinatawag na magic touch ni Whang-Od? Gaya ng sa aktor na si Piolo Pascual noong nagtungo rin ito sa Buscalan Village sa Kalinga Province. Bukod kay Jo Koy at Papa P, ilan pa sa mga personalidad na namarkahan ni Whang-Od ay sina Drew Arellano, Kim Atienza, Maine Mendoza, Ryzza Mae Dizon, Rhian Ramos at Zeinab Harake. Samantala, sa mundo naman ng K-pop, nagsimula na sa kanyang mandatory military service ang South Korean singer-actor na si Cha Eun-woo. Ayon sa kanyang agency, sasailalim muna ang Astro member sa isang basic military training bago magsilbi sa Army Military Band. Bago nga mag-enlist, flex pa ng idol actor online ang kanyang buzz cut. Promise naman ni Eun-woo sa Roxas of fans across the globe, he'll stay healthy and return safely. Bukod sa pagiging Astro member, si Eun-woo rin ay nakilala sa mga pinagbidahang dramas gaya ng True Beauty, A Good Day to Be a Dog, Wonderful World at Gangnam Beauty. January twenty twenty-seven ang inaasahang discharge date ni Cha Eun-woo sa kanyang military service. Para sa D Z R H T V, ito po ang inyong Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, ay i-share niyo na yan sa ating comment section. O di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.